Tatlong dahilan kung bakit kailangan mo nang magsimula ng negosyo ngayon. Una, maraming negosyo ang pwedeng simulan na kahit part-time or with minimum capital. Kung madiskarte ka, you can even start with no capital. We live in a generation where opportunities are everywhere. Ikaw na lang ang kulang. Ikalawa, kahit gaano ka kagaling na empleyado, our employers can easily replace us. Isang pagkakamali, burado lahat ang good performance and contribution mo sa company. Isang inggit ng boss mo, pwede kang matanggal sa trabaho. Kaya having another source of income is a wise thing to do. At ikatatlo, hindi tayo habang buhay magtatrabaho and most people wanted to retire early. Kaya ang pagsisimula ng negosyo is the best option. Hindi siya madali. It will consume some of your free time, but the result is much better if you persist and continue. Napakagandang advice para sa gusto magsimula. Sa totoo lang, sa panahon ngayon, kailangan talaga natin na may sideline. Pinagkakakitaan bukod doon sa sahod natin. Kasi tumatanda din tayo. Kaya darating din yung time na hindi na tayo mag-work. So dapat meron na tayo nakaprepare na pag pinagkakakitaan bukod sa mga insurance at pension. So, yun. Ito nga pala kinakain ko guys is yung niluto kong chicken biryani na medyo malata lang pero okay naman yung lasa. Thank you for watching. Bye-bye!